Guys, yon, magandang araw ulit sa inyo. Panibagong share ulit tayo guys. Ito. Masyado tong prone dun sa mga yung handrail natin guys, yung hawakan dito sa ceiling ng mga sasakyan natin, yung lamutmot. Ito kagaya nito. Masyadong prone to sa lamutmot. Naglalamutmot siya kaya tuwing sumasagi yung kamay natin doon. Ayan, nakita nyo? Ayun. Share ko sa inyo kung paano yung pinakasimple na pagtatanggal nito. Dati noon, nahirapan din ako dito guys, kung paano tanggalin tong mga lamutmot na to. Kasi yon, hindi siya magandang tingnan dun sa sasakyan natin. Kinakapitan din siya ng dumi. Yun, papansin yung maitim na yon. Ayun. Ngayon, tatanggalin natin to. Ayun. Simple lang guys. Gagamit tayo ng eto. Yung gilet. Gilet na pangahit. Hindi ko pa nagagamit to ha. <laughs> Bagong bago to. Mas maganda rin na bago yung gamitin nyo para matalas. Madaling tanggalin yung mga lamutmot. Ayun. Testingin natin. Ayun. At tingnan mo guys, napakasimple lang. Dali lang tanggalin. Hindi naman siya napupudpod. Hindi siya nanipis yung ano, hindi nakakalbo. Diretso lang. Ayun, papansin nyo, natatanggal. Gagawin din natin to dun sa mga iba pang sa harap, sa passenger side, driver side. Tapos, kukuskusin nyo lang. Actually, kahit hindi nyo naman kuskusin, hindi naman talaga siya nabago. Ayan. Ganun pa rin. Ayan yung mga natanggal guys. Hindi siya nanipis ha. Nagnipis ha. Natatanggal lang talaga yung mga lamutmot na yun sa ibabaw. Ayun. Oh. Dali lang. Simple lang tanggalin to. Ayun. Diretso lang. Hanggang sa tuluyang matanggal yung mga lamutmot. Pronto dun sa mga pag yung ceiling nyo, mga gantong klase, yung parang foam. Pero kung yung fabric naman yung mga ceiling na sasakyan, hindi naman masyadong ano sa ganto prone pagkalamutmot. Ayun, tanggal siya guys, oh. Tapos yun, lilinisin nyo lang yung mga sumingit sa pangahit natin. Continuous lang, ayan yung mga natanggal sa ibabaw. Oh. Continuous lang hanggang sa tuluyang matanggal.
Tapos, babalikan nyo na lang yung mga tira na hindi nadaanan. Tingnan nyo guys, di ba? Bumalik na siya sa original. Share ko rin sa inyo mamaya yung iba pang mga gagawin natin dito sa kabila. Hanggang sa makita nyo yung finished product ng gagawin natin. Oh, malinis na siya tingnan. Ayan ano, wala namang nabago. Ayun, gagawin natin to dito pa sa iba. Ito sa driver side, oh. Ganun din. Ayan. Halos lahat siya may ganyan. Lalong-lalo na doon sa mga nag-grab na masyado paulit-ulit yung mga nasakay, madaming pasahero palagi. Yun, masyadong pronto sa pagkalamutmot. Ayun, tatanggalin lang lahat natin yan ganyan, paulit-ulit. Ayan, oh. Driver side tayo, tingnan nyo ha, oh. Oh, di ba guys? Epektibo, no? Dati nung una, iniisa-isa ko to na hilahin, pero yon, bukod sa hindi naman talaga natatanggal lahat, eh nasisira yung ano, nasisira tong pagka-foam ng ceiling na sasakyan natin. Tanggal na siya. Ganon din ang gagawin natin doon sa iba. Ayun, dito na naman tayo sa kabila. Ayun. Subukan uli nating tanggalin. See? Oh, dali lang, oh. Di ba guys? Yung nasa ibabaw lang talaga yun natatanggal. Ayun, ganun lang guys. Ayun, tanggalin nyo lang sa lahat. Kahit dun sa mga ano, sa kahit dyan sa ano, gitnang area na medyo nalamutmot na nakuskus, pwede nyo gawin to hanggat maaari, maaabot nung pangahit. Okay, pakita ko sa inyo yung resulta nung mga ginawa natin. Ayun guys, oh. O, di ba? Walang nabago. Dito sa likod, ganun din.
Ayun. Okay. Sa kabila naman, sa passenger side, passenger seat side, ayan o. Ganun lang guys. Yun, na i-senior ko lang sa inyo. Bali, natutunan ko to guys dun sa detailing, interior detailing na inattendan ko, nag-training ako, kaya senior ko sa inyo.